Guys, mga ka-TH, ayan o, nakikita nyo ba yung nakikita ko, mga ka-TH? Ayan o. Ayan, oh. Bilog na parang ano, portal. Nasa natabunan ng ano, ng ugat ng kahoy. Ayan o. Tingnan nyo, mga ka-TH, oh. Ayan o. So yung kahoy pinutol na. Nilagari namin yung ano, yung ngayon ko lang napansin ito, mga ka-TH. Ayan o. Bilog. Parang portal, mga ka-TH. Ano sa tingin niyo, mga ka-TH? Oh. So dati hindi ko napapansin yan. Ngayon lang. Nakatayo ako dito. Ayan o. Parang portal talaga siya, mga ka-TH. Bilog. Ayan o. Ano kaya yung ibig sabihin yan, mga ka-TH? So itong puno, oh. Yan, nabalot ng ano, yung ugat, yung sa gilid niya. Pansinin nyo ng mabuti, mga ka-TH, kasi dito, mula dito mga 50 meters or 60 meters, doon nakalagay yung, andyan, doon banda, oh, yung malaking arrow sa bato. Ayan, yung binidyo ko dati, mga ka-TH. Pinakita ko sa inyo. Doon nakalagay yung ano, yung sign na arrow. So dito nakita ko naman ngayon yung bilog, no? Parang ano talaga yan, mga ka-TH. Hindi ko na maintindihan kung ano yan. So yung mga expert lang yung nakakaalam niyan, mga ka-TH. So dito, mula dito rin, mga ka-TH, makikita natin yung malaking balon, yung pinaka matandang balon dito, yung panahon pa ng mga Hapon, may balon na daan dito, mga ka-TH. Dito, mga dyan, sa unahan. So dito galing itong mga ano ito, mga ka-TH, yung tubig dito sa fish pond mula dito. So galing ito sa balon doon sa unahan. Doon nakalagay yung matandang balon, mga ka-TH. So mula dito mga ano lang, 70 meters lang siguro. So dito natin makikita yung ano, yung bilog. Ayan oh. Oh. Ano kaya yan, mga ka-TH? Ano? Ngayon ko lang talaga napansin, mga ka-TH. So kung may mga idea kayo, mga ka-TH, comment nyo lang. Kung mayroon din kayong mga scanner, pwede kayo mag ano, mag tawag nito, mga ka-TH, yung Kusa na scan ito mga ka-TH, kasi wala talaga kaming scanner. May mga detector kami pero hindi kami hindi kumbinsido sa mga detector. Na-detect na ito pero hindi kami kumbinsido mga ka-TH. Positive daw sabi nila pero di natin malalaman kung saan talaga nakalagay yung item. So doon nakalagay yung mga ka-TH, yung sa malaking bato, yung arrow na malaking arrow at saka iba't ibang mga sign. Ngayon nakikita ko naman ito mga ka-TH. Ayan o. So maraming salamat mga ka-TH kung nagustuhan nyo yung ating mga vlog for today's mga ka-TH. So share ko ito sa inyo mga ka-TH para ma-reading nyo o ma-remap. Oh, tingnan nyo mga ka-TH oh. Kayo talaga yung pag-asa ko mga ka-TH na maka bingo tayo pagdating ng mga araw, loobin ng Diyos na bigyan tayo ng item para makatulong din tayo sa mga nangangailangan. So ayan po mga ka-TH, maraming salamat sa panonood ng aking video at sa pag-subscribe. At comment nyo lang kayo mga ka-TH para i-promote ko rin yung inyong mga channel sa ating video. So kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo sa video natin mga ka-TH. At comment din kayo kung anong mga reading nyo dito. So para talaga sa inyo ito mga ka-TH na binidyo ko para ma-reading ninyo kung anong ibig sabihin nito mga ka-TH. Maraming salamat. God bless. At naway pagpalain tayo ng Panginoon sa araw-araw natin ng mga pangangailangan. Salamat po sa Diyos mga ka-TH.